Amen. nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Maganda umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Taun-taun, tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumunta ng Jerusalem. At nang labindalawang taon na siya, kumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang sa pag-aakalang ng isa na si Jesus ay kasama ng isa. Nagpatuloy sila na maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya ay hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya matagpuan, kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang ikatlong araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guru, nakikinig siya sa kanila at nagtatanong at ang lahat ng kanya, nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? balisang balisan na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo. Sumagot siya, Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama? Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazareth at naging isang masunuring anak ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso patuloy na lumaki si Hesus umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao ang mabuting balita ng Panginoon praise to you Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sirak at sa ikalawang pagbasa sa Kolosas at sa kapistahan ng banal na mag-anak Jesus, Maria at Jose. Ngayong kapistahan ng banal na mag-anak, tayo ay pinapalalahanan ng ating pananampalataya tungkol sa kalagahan ng pamilya bilang domestic church umaliit maliit na simpahan sa ating tahanan. Sa Ebanghelyo, makikita natin si Jesus na nasa edad labing dalawa. Nagpapahayag ng kanyang ganap na pagkajos at pagkatao. Bagamat iniwang balisa ang kanyang mga magulang nang siya ay magpaiwan sa templo, ito ay paalala sa atin na ang tunay na layunin ng buhay ay ang pagkilala at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama. Mga pagninilay natin para sa bagong Una, pagsunod at pagpapakumbaba sa pamilya. Si Jesus, pagkamat anak ng Diyos, ay nanatiling masunuring anak ni na Maria at Jose. Sa ganitong paraan, tinuturuan tayo ng mahalaga ang respeto, pagkakaisa at pagmamalasakit sa loob ng ating pamilya paano natin pinahahalagahan ang ating mga magulang o mga miyembro ng pamilya ngayong Pasko. Pagpapalalim ng relasyon sa Diyos. Ang sagot ni Jesus, ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama. Ay hamon sa atin na unahin ang Diyos sa ating buhay ang ating tahanan ba ay naging lugar ng panalangin, pagkakaisa, at pagbabahaginan ng pananampalataya. Pangatlo, pagpapanibago ng buhay. Ang Pasko ay hindi lamang panahon ng pagdiriwang, kundi ng pagbabago loob. Ang kapistahan ng banal na mag-anak ay paanyaya na gawing modelo si na Maria at Jose. Upang tayo maging mapagpakumbaba, masunurin at mapagmahal. Manalangin tayo. Panginoon, sa pamamagitan ng inyong banal na pamilya, tulungan mo kaming magkaisa bilang pamilyang kristyano gabayan mo ang aming mga tahanan upang maging buhay na saksi ng iyong pagmamahal pagpalain mo ang buong sangkatauhan lalo na ang mga nahihirap at nawawalan ng pag-asa ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan at pagkakaisa ngayong Pasko at sa bawat araw. Amen. Tandaan natin, gawin nating sentro ng ating mga tahanan ang Diyos at ang pagmamahalan tulad ng banal na mag-anak. Sa muli, hinihikaya ko ang lahat, katulikuman o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ibanghilyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinipahayag ni Jesus sa Ibanghilyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita nawa'y maging daluyan tayo ng kapag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless